Nangako si Coach Tim Cone ng paghahanda para sa Gilas Pilipinas matapos malaman ng mga kagrupo sa Asia Cup. Nakipag-usap naman umano si Mikey Williams kay Coach Chot Reyes at si Calvin Abueva, sinabing marami pang bigas na kakainin si Justine Baltazar. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Matapos malaman kung sino-sino ang makakaharap ng Gilas Pilipinas, kaagad na nagparamdam si Coach Tim Cone. Gamit ang kanyang social media account sa X na dating Twitter, sinabi ng premyadong coach na maghahanda umano ang Gilas Pilipinas. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin ang mga sinabi ni Coach Tim sa kanyang official X or Twitter account. Ang ating draw, New Zealand, Taiwan, Iraq. Hindi na tayo makapaghintay na makabalik sa Gilas at makabalik sa trabaho. All Filipino muna, pero looking forward tayo sa Asia Cup ngayong Agosto. Maghahanda kami. Okay, so mga ka-playoffs, doon tayo sa maghahanda kami ha. Sa kasamaang palad, hindi ganun karami ang araw para maghanda ang kanyang grupo, di ba? Kalimitan, ten days lang talaga sila dyan eh. Tapos talo pa sila sa dalawang nagdaang bakbakan sa Chinese Taipei at sa New Zealand. Yung dalawang nabanggit, kasama pa rin natin sa grupo, ang New Zealand at Taipei, di ba? Wala naman actually problema dun eh. Pero alam kasi ng lahat na sobrang inspired ang Chinese Taipei at New Zealand sa nakaraang laban. Kaya sigurado tayo, mas excited sila ngayon ng bakbakan ng Gilas Pilipinas. Papatunayan kasi nila na kaya talaga nila ang ating pambansang kupunan. Kumbaga para sa kanila, ito yung magseselyo sa panalo nila nung nakaraang third window ng Asia Cup, lalo na dun sa Chinese Taipei. Siguro ito isa pa rin problema, alam na alam ng dalawang kupunang nabanggit ang diskarte ng grupo ni Coach Tim. Alam na nila na inaasahan ng Gilas si Brownlee, na ayon kay Quinito Henson, sumailalim na sa operasyon para sa kanyang kanang hinlalaki. For sure, alam din ng Taipei at New Zealand ang isyong yan, kaya sasagasaan ulit nila si Justin dito sa Asia Cup. Alam kasi nila na bagong recover pa lang ang operasyon ni Justin. In short, may problema talaga ang Gilas Pilipinas. Pero nangako naman si Coach Tim maghahanda sila dyan. So asahan natin na may bago silang ipapakita ngayong Asia Cup. Alam din kasi nila na na-check na ng dalawang team yung taktika nila. So tingin natin, maghahanda si Coach Tim ng bagong game plan, opensa man yan or depensa. Kung ipinangako ni Coach Tim ang paghahanda ng Gilas, inilabas naman ni Homer Sison ang isyu ng tila pagbabalikan ng T N T at ni Mikey Williams. Ayon sa kanyang pahayag, tila nabuwag na ang anumang hindi pagkakaunawa ng dalawang kampo. Narito ang report. Tutukan natin si Homer Sison sa kanyang report sa Spin. Ayon sa ilang source, nakausap ni Mikey Williams sa telepono si Coach Chot Reyes ilang araw na nakalipas. Hindi malinaw kung ang usapan ay mauuwi sa isang deal. Pero the fact na nag-usap sila, nagpapahiwatig ito na nabasag na ang anumang hindi magandang pagkakaintindihan. Para sa akin, umaasa talaga ako na maayos na nila to kasi pareho silang apektado eh. Pero siyempre, mas apektado dito si Mikey Williams. Ang laki kasi nang nawawala sa kanya buwan, di ba? Hindi biro yan. Sa panig ni Coach Chot at ng T N T, bagamat wala silang problema, hindi naman maikakaila na iniisip pa rin nila yan.
Para kasing sakit yan eh. Hanggang hindi gumagaling, iisipin mo talaga yan. At ang dating nakikitang solusyon ni Coach Chot sa problema nila kay Mikey, i-trade na lang siya sa ibang team. Pero hindi naman sila papayag na i-trade na lang ng basta-basta, ng ganun-ganun lang. Sabi niya kasi dati, dapat paborable sa kanila yon. Ibig sabihin, malaki ang gusto niyang makuhang kapalit ni Mikey Williams. Kaya para sa akin, kung totoo na nag-usap na talaga silang dalawa, sigurado tayo na gusto na nilang kalimutan yung lahat. Mag-move on, sabi nga nila, at magtrabaho ng maayos. Maghiwalay man sila ng landas o hindi, mai-trade man si Mikey or manatili sa T N T Tropang five G. Duda naman tayo kung pananatilihin pa ni Coach Chot, di ba? Kasi napatunayan na nila na kaya nilang mag-champion kahit walang Mikey. Kaya parang sa tingin ko talaga, tingin ko lang naman ha, hindi siya ganun ka-eager na makuha ulit ang serbisyo ni Williams. Sa isang side, kung pananatilihin naman niya si Mikey sa T N T, pwede din. Kasi nga, naghahanap sila talaga ng tao na papalit kay Jason Castro. At tingin natin, makakatulong talaga ng malaki si Mikey Williams sa kanilang kampanya ngayong All-Filipino kung makukuha nila ng mas maaga. Habang tila unti-unting naghihilom ang lahat sa pagitan ng T N T at ni Mikey, binakbaka naman ng grupo ni Coach Chito Victolero ang grupo ng Converge FiberXers. Sa tulong-tulong na pagkamada ng Magnolia, itinala nila ang ikalawang panalo sa All-Filipino Cup kung saan nagtala ng double-double na performance ang kalabang si Justin Baltazar. Subalit para kay Calvin Abueva, hindi pa ito ang panahon para kay Balti. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Calvin Abueva sa report ni Ruben Terrado sa Spin. Si Balti, marami pang kakaining bigas pero nandun yung katawan niya, pero kulang pa. Mula kay The Beast, marami pang kakaining bigas si Balti. Actually, pinaliwanag naman ni Calvin Abueva yung issue. Para sa kanya kasi, ando na yung katawan ni Balti pero parang tingin niya, kulang pa yung mentality. Hindi pa handa ang mentalidad umano ni Balti para sa bakbakan or kulang pa yung determination para sa laban. Yun yung nakikita ni Calvin Abueva sa ngayon kahit nagtala na si Balti ng double-double na performance. Nag-improve siya ha? Nung huling laban kasi nila halos double-double na rin si Balti dun eh. Tapos ngayon versus Magnolia, eleven points at thirteen rebounds kagabi po yan. Hindi biro yung performance niya, di ba? Sa ngayon, one two ang Converge matapos matalo sa Magnolia ni Coach Chito Victolero. Nakikita naman natin na matindi rin yung effort na binibigay ng kapwa players ni Balti. Katulad ni Arana, nagtala siya kagabi ng double-double din na performance, fourteen points at fourteen rebounds. Si Schonny Winston, meron din siyang fourteen points. At tandaan natin ha, bata pa yung team kaya tingin natin mas mag-i-improve pa sila sa mga susunod na bakbakan. Para naman sa isyong inilabas ni Calvin Abueva, magkababayan naman yung dalawa. Hindi rin naman balat sibuyas si Balti kaya paniwala tayo na hindi magkakaroon ng anumang negatibong effect ang sinabi ni The Beast. So guys, maraming maraming salamat.